Ayan na po ang aking apritadang baboy. Ginisa ko siya. Sinangkutsa ko muna, saka ko siya ginisa. Bawang sibuyas. Pinapula ko muna siya. Tapos, ayan, lagyan ko rin siya ng kamatis. Tapos, lalagyan ko rin siya ng tomato paste. Palambutin muna natin yan, palambutin. Okay. Ito yung sahog niya. Mamaya, kakainin ko to saging. Ayan. Siling pula, saka ito pa yung patatas. Ito, sa pansit ko to gagamitin. Ayan, dumi na aming, ano, madumi sa aming kusina, nagliligpit pa rin, nag-uurong. Ang daming urungin. Ayan. Mga pinagkainan kaninang umaga. Sandali ko lang, sandali lang. Habang kumakain ako ng pritong saging, hindi pa ako nagsasaing. Ito, dadagdagan ko na lang to. Sinaing, yung ano, isasangag ko na lang. Ayan, si Harvey nagluluto. O, sige, halo. Halo. Hello! May mga batang usisera. <laughs> Pag medyo natuyo pa, lagyan mo ng tomato sauce, ha. Saka ilagay mo na yung patatas. Ang aming mahiwagang kalan. Sulit na sulit. Matigas pa yung baboy pa?
Oo. Ano?
Ayan na nga. Mamaya ko na haluin. Init! Mainit dito sa amin, guys. Nakatutok sa akin ang electric fan. Ayan. Ayan ang aking electric fan. Ang daming agiw.
At ito nga pala yung sahog niya. Ito yung patatas, konting patatas, bell pepper, yan. Ito, kaya meron ako nito, sibuyas at bawang. Magluluto rin ako ng pansit mamaya. Parang gusto ko lang ng pansit. Ayan, may sahog pa ako na celery. Tsaka, ano, Baguio beans. Ayan, pampaberde. Maganda kasi yung maberde. Tsaka nga pala, yung kuha ko ng repolyo sa ref. Ayoko pakita sa inyo yung ref namin. Punong-puno ng mga gulay na magulong gulay. Ayan, ang aking repolyo. Itong repolyo na to, kalahati lang yung gagamitin ko. Ito yung binili ko pa nung makalawa, nung namalengke ako. Ayan. Kalahati siguro. Gusto ko kasi maraming gulay. At eto naman, niluto ko ng maaga. Nakaripak na siya. May bibili po nito. Naantay ko na lang kunin. Ay, ito yung aking favorite na saging. Ayan, oh, nakabili ko ng saging kanina sa palengke. Ang tambok, oh. Kaya lang medyo hilaw pa, pero okay na yan. Tapos, bumili rin ako ng kasaba. Yan, kasaba. Ilalaga ko lang po siya. Tapos, merienda na. Alam niyo po, dito po ako mahilig sa mga, ano, nature food. Ayoko ng mga processed food. Alam mo naman, medyo mag-iingat-ingat tayo sa ating kinakain. Yan ang mga hilig ko, yung nilagang mani, nilagang saging, pritong saging, singkamas, pag panahon ng singkamas, pakwan, hindi ako nakabiling pakwan kasi wala na akong pera kanina. Ayan, ito yung lulutuin kong pansit, ayan. Tapos, hahaluan ko siya ng bihon para, ano, gusto ko kasi bihon. Gusto ng mga anak ko, ng anak ko, mga anak, isa lang pala yung anak ko. Gusto ng anak ko, may halong kanton. Gusto nga niya kanton lang. Ako naman, ayoko ng kanton. Gusto ko bihon. Kaya magkakasama sila. Para may kanton, may bihon. Para napagbigyan ang mga kagustuhan. Back tayo sa ating nilulutong masarap na putahe. Yan. O, di ba? Malapit na siya.
Para pumula siya, pumula, baka tomato paste ang ilagay ko. Okay, hindi na ako magpapakita kasi ang pangit ng mukha ko, ang daming pawis. Voice over na lang. Hindi nga pala ako nakapagsusumba ngayon. Minsan sa bahay na lang ako nagsusumba. Twice a week nagsusumba ako kasi para matagtag yung isang linggo kong kinain, kailangan magsumba ako kahit sa bahay lang. Maski kayo po, pwede nyo pong gawin yun. Exercise, galaw-galaw para hindi mamatay. Okay. Bitchen pa. May bibili bitchen. Betchin. Ayan. Okay na, mag-uurong na ako. See you later. Mamaya pagka ano na, luto na, pakita ko sa inyo yung niluto ko. Thank you. Ng pansit. Gisa-gisa, gisa-gisa. Gisa-gisa. Oh, ops, okay. Sibuyas.
Ano?
Pabukas kang toyo. O, saglit lang naman eh. Toyo. Alanganin din kasi yung ulam. O konti na yung ulam. Kaya ayos na ayos magluluto ako pansit. Ito na lang ang ulam. Ayan o, guys. Konti na lang. Kulang sa amin. Kaya buti nagluto ako ng pansit. Ayan, ilagay ko na yung ano, baboy. Baboy.
Ay, yung hipon, yung balat ng hipon.
Oo.
Lagyan pa natin konting toyo. Hawakan mo muna pa. Una mo. Tubig, Papa. Ay, naku, nasunog na. Ito yung balat ng hipon. Ano, yung katas ng hipon. Para malasa. Lakas mo pa para kumulo. Kumukulo na. Kapag kumulo na yung hipon, lagyan na natin ng sabaw. Hintayin ko lang kumulo para lagay na natin yung sabaw na para sa ano, pansit. Yun na yung sabaw. O, sige. Yung kulo na, ayan. Okay, very good. Very good sidekick.
Ayan.
<laughs> Ayan, sige. Sige pa, lagay mo na lahat yan. Kasi kailangan natin ng ano, kasi sisipsip pa yan eh. Ayan. Betchin. Konti. Konti lang ang betchin ha, guys. Tapos, konting asin. Konting asukal. Palagyan mo ng asukal. Mga isang kutsarang asukal. Wait lang po. Yan. Lagay na natin yung bihon.
Hold me tight. Ang masarap nito, guys, hindi masarap yung lutong-luto yung kanton. Maganda kasi yung medyo maano siya, yung parang juicy, medyo makunat siya. Kasi pagka niluto mo mabuti, halos natutunaw na yung kanton. Kaya mas maganda yung makunat na, yun nga, parang juicy siya pag kinain mo siya. Kaya pagkalagay ko noon, saglit lang. Ay! Ah, teka lang, wait lang. Dali lang. Dali lang guys, may nagpapapalit. Ayan guys. Hi! Ang sarap! Ang sarap! Kulay green.
Pangit.
Kulay green ang ating pansit. It's very yummy. Wow. Dami ko makakain. Char lang po. Konti lang. Wow. Diyos ko. Masarap.
Ma, ano yan?
Pansit. You want pansit? You want pansit? Sagot!
Hindi.
Hindi sila mahilig sa pansit.
Ano ba ulam, ma? Kung sa pansit.
Pork afritada. Kaya lang kukunti na. Ito. Ayan. Konting ano na lang po. Konti na lang siyang luto. Ayan.
Ma, paano nga?
Konti na lang po. Luto na tayo. Kakain na tayo. Ganda, oh. Makulay ang buhay. Ganyan ang gusto kong luto sa pansit. Maraming gulay.
Patayin na po natin. See you. See you mamaya ulit. Ayan. Ano? Sandali lang po ah. May bumibili po ah. Sandali lang. Luto na po ang aming pansit. Ayan, sarap. Maraming gulay. Ay, yung konting afritada natira. Hello, baby Jazz. Yes. Thank you, Lord. Kakain na po kami. Bye.